Nabulaga ang mga residente sa Lapu-Lapu City, Cebu nang tumambad sa kanilang isang malaking sawa. Unang nakita ang sawa sa kisame at gumapang sa bintana ng isang bahay sa barangay Basak. Sinubukan itong hulihin ng mga residente pero natuklaw siya sa kamay. Agad naman siyang nilapatan ng lunas. Nahuli kalaunan ng mga taga-barangay ang sawa na higit 3 talampakan ng haba at 30 kilong bigat. Posible raw naghahanap noon ng makakain ng sawa na i-turn over na ang hayop sa City Environment and Natural Resources. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.